Mga kababayan, samahan nyo ang Team Daddy Frankie na kung saan pupuntahan natin yung panawagan ng ating kababayan dito sa liblib na lugar na ito dahil napapabalita dito sa bahay na pupuntahan natin ay may isang dalagita na may kakambal na ahas. Titignan natin, mga kababayan, kung totoo nga ba itong panawagan sa atin o kathan isip lang. Samahan nyo kami, mga kababayan, para mapatunayan natin ang panawagan na ito. Kung totoo nga ba na may kambal na ahas tong dalagita na ito. Ating kakapanayamin kasama ang buong Team Daddy Frankie, of course, Daddy Frankie Official.
Hi, ate. Anong pangalan mo? Kaya po kami nandito dahil sa nabalitaan ko po na may kambal ka daw na ahas. Totoo ba yun?
Sabi po nila mama sa akin, syempre po hindi ko naman po alam nung kasisilang ko. Sabi po nila sa akin nung yung nakakaunawa na po ako, sinabi po nila sa akin na may kakambal daw po ako na ahas. And then po, nung may pinuntahan po kami nila mama nun, tapos pag uwi ko po sa bahay, nakita ko po yung ahas sa loob po ng bahay.
Anong naramdaman mo nung nakita mo yung ahas?
Ano po, tuwa po, ganun kasi parang matagal pa rin po siya nung hindi nakita. Tapos nakita ko po siya that time. So parang happy po kasi parang makakabanding ko siya, ganun po.
So, ibig sabihin, nung nakita mo yung ahas, parang nag-bonding din kayo.
Opo.
Ano itsura niya?
Ahas po talaga yung itsura niya. Tapos yung kulay niya po para pong stripe-stripe na may pagkadat-dat, ganun po yung itsura niya.
So, paano yun? Yung after niyo mag-bonding, umaalis din siya?
Opo, nung after po namin nun, like may pinasukan po siyang butas.
Nay, okay ka lang, Nay?
Opo.
Gaano katotoo po yun? Saan ka po ba nanganak, Nay?
Sa hospital.
Ah, sa ospital. So, ipinanganak mo, dalawa?
Oo.
Ano yun? Habang pinagbubuntis ninyo, alam nyo na po na kambal yung anak niyo?
Oo po, alam ko na po. Kasi sinabi nung partera, dyan sa, yung partera namin dyan, oh, nagpa-kuwan ako, nagpahilot ako. Sabi niya, "May kambal yung anak mo, ay, may kakambal yung anak mo," sabi niya. Pero hindi niya naman sabihin na ahas. Siyempre, alam niya, takot ako siguro kung sabihin ng ahas. Kaya sabi niya, may kakambal, sabi niya.
Ano yung partera po?
Yung partera, yung nagpapaanak.
Ano yun? Hindi sa doktor? Hindi pa ba nagpa-ultrasound para makita?
Ay, wala pa noon. Hindi, oo.
Ah, wala pa. 14 years ago, 14 years siya.
Opo.
Meron na po na eh.
Pero hindi ako nagpa-ultrasound.
Ay, hindi ka nagpapa-ultrasound.
Oo,
Partira yung sa bahay-bahay lang na nagpapaanak.
Opo, opo.
Ah, parang hinihilot-hilot lang.
Oo. Naramdaman nung taga, nagpahilot ako, naramdaman niya na may kakambal daw yung anak ko.
May kakambal.
Opo.
Siguro naman siyempre pag nasa tiyan mo, pati ikaw nararamdaman mo rin.
Opo, nararamdaman kong may gagalaw-galaw.
May gagalaw. Tapos nung nanganak ka na, Nay, nakita mo po yung ahas talaga?
Oo, sinabi ng asawa ko.
Ano sabi ng asawa niyo po?
Sabi niya sa akin, huwag kang magamba. Sabi niya, may kakambal yung anak mo. Sabi niya, pinakita niya sa akin.
Opo. Nung nakita niyo, ano nakita niyo po?
Ahas.
Ahas talaga.
Opo.
Narinig nyo ba mga kababayan yung salita na nanggaling kay nanay at sa kanyang anak na dalagita na nagpatunay na may kambal nga siyang ahas? Itutuloy natin mga kababayan.
Pero kulay itim.
Anong kulay po no? So, hinalagaan niyo po.
Opo. Nung naanak ako, sabi, nakita namin, sabi, kumakain kami. Binibigyan din namin ng pagkain niya. Tapos, pag nagpipiga ako ng sabaw ng bibig ko, nilalagay ko sa bolak. Tapos, inilalagay din namin sa kanyang maliit sa ayun. Andun lang siya sa bahay.
Gaano siya katagal parang pinainom ng gatas?
Mga 2 taon.
Magdalawang taon din talaga na pinakain din. Ano yun, anong feeling po na mag-alaga ng ahas? Parang baby din? As in kung ano yung pag-aalaga niyo sa anak ninyo, ganun din.
Oo, parang pag pupunta siya sa akin, nagpipiga ako ng sabaw ng dede ko, tapos nilalagay ko sa bulak, binibigay ko sa bunganga niya. Matapos siya iinom, alis na siya
Saan siya pupunta po?
sa butas niya, butas.
Ah, may butas din talaga.
Oo, sa bahay, sa haligi.
Sabi mo na, sa ospital ka nanganak.
Oo.
Ano sabi ng mga doktor?
Binigay sa asawa ko kasi siyempre nanganak ako, nawalan ako ng malay.
Opo.
Ang sabi, basta sabi ng anak asawa ko nung namalayan ako, ay kambal yung anak mo, sabi niya.
Okay. So, Nay, anong pangalan ng anak niyo po?
Pag natutulog itong anak ko, pag saan ko pinapatulog, nandun yung ahas nakaikot-ikot ng ganyan.
Ah, tumatabi rin sa kapatid niya.
Opo.
Okay. Ayun, mga kababayan, mga kabarangay, no? Gaya ng aking sinabi, ngayon lang po ako nakarinig na sa kanila mismo nanggaling yung mga balibalita. Nay, magbigay ako ng pambaon ng anak niyo po, ano? O, bigay ko po, Nay, 5,000 po para pambili na po anong pangangailangan niyo. Sana nakatulong po.
Opo, thank you po.
Oh, Sarah, salamat sa pagkwento mo sa amin ng buhay mo. Na?
Opo, thank you.
Okay, maraming maraming, Nay, maraming maraming salamat po. At Nay, i-upload namin po sa YouTube. Mapapanood ng mga kababayan natin.
At dito na nga nagtatapos ang pakikipagkwentuhan ni Daddy Frankie sa isang nanay para patunayan na mayroon nga siyang anak na kambal, isang magandang dalagita at kambal niya ay ahas. At dito na po kami nagmamadaling umuwi dahil dito sa kagubatang ito, kami buong team ay kinikilabutan sa kwento ng mag-ina. Kaya minarapat namin na umalis at lisanin ang lugar na ito dahil ang aming napuntahan sa kasuluk-sulukan ng gubat na ito ay nag-iisa lang sila na may bahay dito sa kagubatang ito.